Loh, kagagi. Ayun oh. Ang laking dugso. Kagagi. Ayun oh. Ayun, piso. Yun, fish on mga master. Fish on. Nakausbong na yung damo. Yun, fish on na naman. Aba, parang nahanap natin yung kakasubukan nyo na lahat. At wala pa rin. Ito lang po yung gagawin nyo. Isang magandang araw na naman sa inyong lahat mga master. So ayun. Antay na naman yung dagat. Ah, casting tayo ngayon. Yan yung ating gamit na setup. Light setup mga master. Yan po. Ang ating rod, Kapong seven six two. Light. Galing po kay Doc ng Baka. Tapos yung ating reel ay Shimano Nasci na two thousand five hundred series is pulled with P zero point eight na braid. Galing naman po ito kay Good Catch Fishing Supply. Yan. Pati rin po pala yung ating leader at lure. Yan. Galing po ito kay Good Catch. Bali, ngayon ay alas siyete na pasado. Hindi natin masyadong inagahan kasi yung low tide is alas nuwebe pa. Pero pwede na rin sana. Yung daanan lang talaga dito sa ano, yung madadaanan natin mga master, medyo malalim pa. Pero yung dun sa hagisan natin, nakalitaw na yung mga bato. Ayun. Ngayong umaga, pag umaga mga master, kalma pa. Sobrang kalma pa. Pero pag natingin ng tanghali, mga alas diyes, alas onse, sobrang lakas na yan. Hanggang hapon na yun. Kaya nung nakaraan nung linggo, nagtry lang kami. Oops, fish on mga master. Kachamba po. <laughs> Fish on. Kung saan saan tayo nakatingin eh. Doon lang talaga sila sa ano, mababaw. Checkered snapper. Yan po, checkered snapper. Pakawalan natin. Bye bye.
Ay, tawa ng giyok. Talaga nag-iwan, ano, maiwan na sa pansin ko.
Ayun, hindi tayo pinalad na ano, makaland ng maganda. Isang piraso lang yung nailand natin nun. Release pa. Kaya, ayun. Wala na rin upload upload yun. Ngayon, sana makadali tayo. Let's go. Uh, update na lang mamaya mga master.
Yun po, try natin dito. Yung dumi mga master. Yung labo or yung mga damo-damo na nakalutang. Punta na ron. Pababa na kasi yung tubig. So ayan, kasaya. First cast mga master. Wala tayo sa first cast. Second cast. Hagis tayo dito. Try natin dito. Medyo malinis eh. Sana wala kang sasabitan dyan. Ano yung lure natin? Kita. Bilisan lang natin retrieve. Hindi siya sumabit. Yan, sumabit na nga. Masabit at sumasabit talaga mga master. Makapal talaga yung damo sa ano, harapan. Ang advantage lang, yung line natin medyo mas matibay ito kaysa sa ultralight. Kaya ano, yun, strike oh. Sayang. Mas matibay ito sa ultralight mga master. Kasi ultralight six pounds lang. Medyo mapipersa natin kahit sumabit dyan sa mga dulo-dulo ng mga damo. Kaya natin ngilain. Hindi basta-basta maputol yung line natin. Eh, strike na naman. Yan oh, kawan mga master. Yan oh, ni-strike talaga. Eh, may kawan na to. Tumatalon doon sa ano, labas. Ayan. Ay, may hangin na to. Yun, ah, balo. <laughs> Balo mga master. Ang dami siguro talagang balo dito sa tapat nito. Kada hagis. Inaano siya mga master eh. Sinusundan or ni-strike strike. Hindi lang tinatamaan. Maliliit kasi mga master. Maliliit yung balo. Kung malaki yan, yari na yan. Kagat kaagad yan.
Yan oh. Yan na naman, tumalo na naman. Mm, strike. Mm, strike na. <laughs> Pag maliliit kasi yan sila mga master, hindi yan sila basta-basta ano, hindi yan nila basta-basta kinakagat. Binabangga-bangga lang yan nila. Tapos madalas sa line sila kumakagat. Kaya kawawa yung line natin. Minsan napuputol. Mag tayo dito. Lipat ulit. Kasi sobrang kapal dito mga master, kitang kita. Hindi katulad doon na hindi nakalitaw yung damo. Dito nakalitaw talaga, oh, kitang kita talaga siya. Pigil na yung hagis natin. Ano kasi, napipigilan ng hangin. Pigil na yung lure. Damuhan pa rin pala talaga yan mga master. Nasa unahan na yan. Grabe kakapal oh. Oh, lo. Kagagi oh. Ayun oh. Ang laking dugso. Grabe kalaking dugso mga master. <laughs> Long nose emperor ba mga master? Grabe kalaki. <laughs> Ayun pa isa oh. Hala. Dito lang sila sa tabi-tabi. Hello. <laughs> Hala. Kagagi oh. Ayun oh. Ang laking dugso. Grabe ka. Ayun pa isa oh. Hala. Mali kasi yung pinupuntahan din ng ano natin eh. Ng lure natin eh. Napipigilan kasi ng hangin. Ayun siya, siya oh. Nalangoy dun oh. Kawan. Yun siguro yung dumaan sa likod natin noon. Yung kawan na yun. Mga ganong kawan. Mga dugso. Hindi natin natsyempohan yung kain ng isda talaga mga master. Kasi kung kain ng isda, kain na to dito. Yun oh, strike oh. Liit. Strike yun. Hindi yun damo ah. Mapapansin mo kasi mga master pag strike. Pag strike kasi parang matigas. Matigas yung tumatama sa lure natin. Ah. Pero pag gantong tagkalma at nakausbong na yung damo, yun, fish on mga master. Fish on, nakausbong na yung damo. Wala na talaga yan. Mahirapan na rin talaga tayo mag-fishing pag ganyan. Ganito rin yung nakuha natin kanina.
Liit na snapper. Ganito yung umistrike sa atin kanina. Bye bye. Hmm, tissue na naman. Aba, parang nahanap natin yung kawan nila. Sana malaki-laki to. Kaso kung kawan sila, mali maliit lang din. <laughs> Ayan o. Ah, grabing palag niya. Pangalawa. Pangalawang release. Mali maliit talaga kasi mga master, dalawang daliri lang oh. Sabagay, sa palengke yan, binibili na yan. Pampaksiw. Pero pag dito sa sa ano, fishing, maliit pa yan. May strike ng balo. Is, ano ta? Ah. Oops, strike yun. Sayang. Grabe pa naman yung hila niya. Maintain muna tayo dito kasi baka kawan to eh. Baka may kasama silang malalaki din. Yan o. Ganda ng lure natin. Eh, sumabit pa sa damo. Linti talaga. <laughs> Yung pangit mga master, pag yung sinusundan ng isda, kita mo yung isda na sumusunod sa lure mo. Tapos sumabit yung, tapos sasabit sa damo yung lure. Kainis eh. Fish on. Ayan. Parang maganda-gandang ano nito. Size nito. Ay, ganun pa rin. Oh, checkered. Checkered snapper mga master. Pero maliit. Yan oh. Bye-bye. Palaki ka muna. Parang catch and release ang labanan ngayon ah. Sa isang pwesto, tatlong piraso. Kung malalaki sana yun, keep na mga master. Sure ball na sana. Sana tayo zero, may may uwi sana. Pero at least mga master, hindi tayo na zero talaga.
Um, isang solusyon dito mga master, kung kunwaring halos wala talaga magkagat sa lure nyo. Ito kasi may nagkakagat eh. Kahit doon kanina. Kumaga kung may isda, kumakagat talaga sila sa lure na to. Pero meron yung spot na kailangan mong palit ng lure. Uh, ganun ba? Pumili ka din ng kulay ng lure mo. Hindi ako nagsasabi ng kulay na effective mga master ha. Pero sinasabi ko magpapalit-palit kayo ng kulay ng lure nyo. Kasi may mga may mga ano yan mga master, may mga pagkakataon yan ng mga isda namimili ng kulay ng lure. Ano yan eh, mga buwang-buwang din yan eh. Siguro kung yung mga isda sa spot nyo mga active pa, mga yung spot hindi pa ganong nabubugbog, marami pa talagang isda. Kahit anong kulay yan ng lure, kainin niya nila basta maganda yung galaw. Pero may mga spot mga master, ito sinasabi ko sa inyo, may mga spot na itong mga orange na gantong lure, walang kumakain. <laughs> Tulad dun sa amin sa Pangasinan mga master, nakailang beses ako gumamit ng orange. Try ko talaga, nagtry talaga ako ng try. Orange yung gamit kong ano, kong lure. May kumakagat pero napakadalang. Sobrang dalang mga master ng kumakagat. Pero paggamitan namin ng ano, kasi kasama ko yung mga pinsan ko eh, yung kapatid ko. Paggamitan namin ng silver, yung silver na red red chick, or kahit yung mga silver mga master na coral trout, or yung Pudidimino five, yan. Kasi yung mga parang mga natural na kulay ba. Sunod-sunod naging strike mga <laughs> master. Grabe kaloko ng mga isda eh. May mga ganong may mga ganong spot talaga mga master eh. Pag ayaw nila ng mga ganito, yung mga hindi natural yung kulay, palitan nyo ng mga natural na kulay, mga silver. Basta madalas yan mga master, silver. Yung mga ghost, alam niyo yung mga ghost mga master, mga ghost minnow, yung mga mga clear, clear yung lure. Nakikita yung loob, transparent siya pero may kulay din siya mga master ah. Pwede rin yung transparent din siya na ano, parang dilis, pwede rin yun. Try nyo yun. Try nyo yung mga yung transparent siya, medyo makintab, ganyan mga master. Kahit green yan mga master, kahit blue yan, basta may makintab siya, pwede yan. Minsan kasi may mga nagtatanong, ano po bang kulay ang effective? Yan mga master, mahirap, ano yan, mahirap sagutin yan. Yung tanong na yan. Ako nagbibigay lang, pag tinatanong ako ng ganyan, nagbibigay lang ako ng basehan.
Kumbaga, pero hindi ako nagsasabi na bumili ka lang ng gantong kulay lang. Ang sinasabi ko mga master, bumili ka ng, kung hanggat maaari, mas maraming kulay, mas maganda. Kung, kung limited naman ang budget, bumili ka ng gantong kulay, yung matingkad. Sa mga master, sinasabi ko sa inyo, matingkad. Kunwari, dilaw, pula, orange, or pink. Yan, kahit isa lang doon. Dila, yung ganto orange, dilaw, pula, or pink. Tsaka yung mga green na hindi siya makintab. Yung parang ganto lang, yung parang matte yung kulay. Or neon green, ganyan. Yung hindi siya makintab mga master na green. Yung pintura niya hindi makintab. Walang, walang holog, holographic. Walang, walang hologram. Yon. Ah, bumili ka na, kayo ng ganon. Kahit isa lang sa mga kulay na yon. Kunwari ito, example, orange. Bumili ka ng orange. Tapos bumili ka ng silver. Yan. Pumili ka naman sa silver, blue, green na makikintab mga master. Yung makikintab, yung ganto, yung nakintab talaga pag ginano mo sa araw, nagre-reflect talaga. Pumili ka din doon yung sa blue, green, tsaka silver. Pero may advice ko sa iyo mga sa inyo mga master, silver. Silver ang bilhin nyo kung talagang limited yung budget. Tapos bumili rin kayo ng ghost. Kasi yung ghost mga master, yung mga ghost or yung mga clear, clear na lure, clear na minnow. Subok ko na rin kasi talaga yan mga master. Pag sobrang kalma, sobrang ano ng tubig, medyo ilang din talaga ang kain yan. Halos-halos walang kumakain na isda yan mga master. Pumipili din yan sila. Kaya bumili kayo ng mga yun, yung clear. Pwede yung bulinaw, yung kulay. Yung clear talaga siya, dilis yung kulay. Pero hindi ko kursonada masyado mga master. Gumamit na ako niyan, nakailang dilis na ako na ganyan. Hindi masyadong kagatin. Sa experience ko lang yan mga master ha. Pero sa, syempre sa ibang angler, kagatin yan sa kanila. Pero sa akin, sa base sa experience ko, hindi siya kagatin. Mas magan, mas kinakagat talaga mga master sa mga sa mga clear. Yung parang hipon yung kulay. Yan. Subok ko na yan, yung hipon.
Yung orange, red, tsaka yung clear na hipon. Yan. Ganun yung mga kulay. Mga gold. Yung may halong gold mga master. Clear siya pero transparent siya pero may pinturang gold. Yan, yung may mga ganyang ano, ganyang kulay nakahalo. Yan, tatlo lang naman kasi yung ano na yan mga master. Parang para sa akin na mga master, para sa akin lang yan. Tatlo lang yung variety or parang tatlo lang yung pinagpapalit-palit kong kulay na yan. Ito po, yung mga sinasabi ko rito ay base lang din po sa experience natin. Hindi ko po sinasabi na ito ay gagana din sa inyo. Hindi ko sinisigurado mga master na gagana ito sa inyo. Kasi iba-iba naman tayo ng spot. Iba-iba tayo ng lugar. Ayan. Kasi tuwing nag-field test ako ng lure mga master, may mga nagko-comment. Hindi yan nawawala. May nagko-comment, dalhin mo yan dito sa amin master kung may makuha. Ganun ba? Yung parang china-challenge nila ako na yung lure na pinil test ko na nakakuha dito sa, sa amin or dito sa mga spot, spot namin, subukan ko raw doon sa kanila kung makakuha daw ba doon sa kanila, kung talagang effective ba. Hindi ko sinasabi kasi mga master na kung effective dito sa amin, effective dyan sa inyo. Maaaring effective dito sa amin, maaaring hindi effective dyan sa inyo. Maaaring effective dito sa amin, maaaring effective din dyan sa inyo mga master. <laughs> Ganun yung gusto kong sabihin. Linilinaw ko lang mga master, pag nagfi-field test ako ng lure, hindi ako naninigurado maging effective din sa inyo ang lure na effective dito sa amin. Yun lang yon. Depende na lang yan sa inyo kung gusto nyong subukan. Yun lang naman yung purpose ng pagpe-field test. Kumbaga pinapakita lang namin sa inyo kung anong kakayahan ng lure. Nagiging honest lang din naman tayo sa sa kakayahan ng lure or sa kayang dalhin ng lure para sa atin. Kumbaga, pag konti yung huli, nakikita nyo rin naman mga master na konti yung huli. Pag marami ang huli, nakikita nyo rin naman mga master na marami ang huli. Kayo na ang humusga. Kung gusto nyo subukan, di subukan nyo. Kung gusto nyo, kung ayaw nyo at naniniwala kayong mahina na talaga yung spot nyo or mahina talaga yung isda sa spot nyo, eh, pwede namang hindi kayo bumili mga master. Or pwede namang hindi nyo subukan para hindi rin kayo magastusan. Kasi dito sa pag-field test namin mga master, kunwari pinadalhan kami ng pag-field test, hindi namin na, hindi naman namin yan pinipilit sa inyo na bumili kayo. <laughs> Kasi kami nagpe-field test lang mga master, or ako nagpe-field test lang. Pinapadala lang yan sa akin para i-field test. Kaya nga field test ang tawag mga master eh. Makikita ba, makikita dyan kung effective ba yung lure o hindi.
Eh, madalas kasi mga master yung mga pinifield test natin naging successful naman. Eh, hindi ko na rin kasalanan siguro yun na nagiging successful yung field test natin, na maraming nakukuha yung field test natin. Nakukuha yung lure na pinapa-field test sa atin kasi wala eh, kung akagat yung mga isda mga master, hindi, hindi ko rin naman inutusan yung mga isda na magkagat para gumanda yung field test eh. Tayo mga master, wala tayong control sa isda sa spot natin, kung may isda ba dyan o ano, wala tayong control dyan. Pero ang may control tayo sa lure. Kaya yun yung sinasabi ko mga master, papalit-palit lang kayo ng lure. Palitan nyo ng palitan yung lure nyo. Kung marami kayong lure, pagpalit-palitin nyo. Kung konti, yun yung sinabi ko mga master na mga guide sa kulay ng lure. Yun lang, magkaroon lang kayo ng tig isa or tig dalawa sa mga kulay na yun. Goods na. Laban na sa fishing. Di-discuss na natin yung ano, kung saan nyo pwedeng gamitin yung mga kulay na nabanggit ko kanina. Para may idea kayo kung anong ano yung gagamitin yung lure sa ano, sa umpisa ng fishing nyo. Depende sa spot. Yan. Ito mga master ah, ang madalas kong ginagawa, once na medyo maalon ang dagat at medyo malabo yung tubig, or dito kayo sa mga brackish water, medyo malabo yung tubig, ang ginagamit kong lure madalas, yung kulay pink, kulay orange, kulay gold. Yan, yan yung madalas natin ginagamit. Yan ang una nating ibabala. Pag yung malinaw naman ng tubig mga master, na medyo maalon, medyo maalon pero malinaw yung tubig, kita nyo yung ilalim. Kasi may, may mga ganyan mga master na spot eh, yung kahit na sobrang alon, yung tubig malinaw pa rin. Mga ganun. Tapos hindi kaya kahit na pantay siya, pantay yung dagat tapos malinaw, pwede po kayong gumamit ng yung mga silver, yung mga makikintab. Silver, yung blue, green na makikintab, pwede po kayong gumamit niyan. Pag yung sobrang linaw naman ng tubig talaga, yung halos walang galaw yung tubig, tapos ah uh, basta yung parang may man, parang mantika yung ibabaw ng tubig mga master, na halos walang galaw, subukan yung gamitin yung mga clear. Pwede rin yung gamitan ng silver yon mga mga master. Yun, doon na magkakatalo kung anong kakagatin nila, kung clear ba o yung silver. Pagpalit-palitin nyo lang mga master. Kung kunwaring walang kumagat sa clear, kasi yun yung unan yung ilalagay. Kung walang kumakagat sa clear, subukan nyo yung silver.
Pag wala pa rin kumagat sa silver mga master, pwede na kayong sumubok ng mga ganto na kulay. Kasi baka ano rin eh, baka namimili din talaga yung isda eh. Ganun ba? Subukan nyo rin mga master. Kumbaga, yung sinabi ko na gagamitin nyo sa ganung mga tubig, yun yung initial na gagamitin nyo, yun yung unang gagamitin nyo. Pag walang kumagat doon, pwede nyo subukan yung ibang kulay. Yan, isunod nyo na yung ibang kulay para, yun nga, palit-palit kung saan sila kakagat. Ganun lang yon. Sa ano naman, ngayon naman sa araw na to mga master, kaya orange yung ginamit ko kasi alam ko na dito sa ano na to, sa spot na to. Kasi nung nakaraang fishing natin, itong orange yung ginamit natin, nakakuha tayo. Kaya orange yung ginamit ko. Kaya ngayon alam ko na kumakagat din yung mga isda dito sa orange, kaya orange yung ginamit ko mga master. Doon sa kabila, hindi ko rin alam kung bakit eh. <laughs> Hindi ko rin talaga alam mga master kung bakit. Doon sa kabilang spot nito, di ba may nakita, may area tayo na malalim kanina mga master, yung parang may ano, may kanal. Doon sa kabila nung kanal na yon, yung mga ginagamit kong lure doon, yung Pudidi Minnow five, yung mga silver ganyan, doon sila kumakagat. Pero sa orange walang kumakagat <laughs> doon mga master. Hindi ko alam kung bakit. Grabe. Kaya misteryoso talaga ang dagat eh. Kumbaga, punong-puno ng misteryo eh. Bakit magkahilera lang naman tong spot na to. Pero doon sa kabila, ayaw nila yung ito yung orange. May kumakagat dito sa orange mga master, pero napakatalang. Pero pag gumamit ako ng mga yung Pudidi five tsaka yung mga silver, kinakagat naman nila. Mas marami yung kumakagat. Mas marami yung pumapansin. Dito naman, dito kumakagat sila sa silver, kumakagat dun sa Pudidi Minnow five, kumakagat din sila sa ganito. Parang halos lahat ng kulay ng lure kumakagat sila. Pero yung mga isda kasi dito mga master, pansin ko mga lapo-lapo, mga snapper, ganyan yung mga isda dito sa spot na to. Doon sa kabila, karamihan ng isda doon kanuping tsaka snapper. Yun lang yung pagkakaibahan. Tsaka yung spot doon, mas malinis. May area siya na malinis talaga. Walang damo na ganyan. Dito makapal talaga ang damo. Doon, may malinis dito sa bandang umpisa, pero doon sa dulo madamo na rin talaga. Doon malinis kasi mga master siguro. Ang naisip ko doon kasi gawa nga ng malinis, napapansin nila yung kulay natin na hindi ano, hindi siya natural. Yung natural yung kulay. Mas mapili sila ng mga natural na kulay. Yun yung ano ko lang ha, yun yung yun lang yung parang ano ko doon, yung naiisip kong dahilan kaya ganun. Tapos if ever naman mga master na nagamit nyo na yung mga kulay na yun, yung sinabi ko, mga iba-ibang kulay na yun, nasubukan nyo na lahat at wala pa rin, ito lang po yung gagawin nyo.
Pag-iwalayin lang natin yung color, tapos yung puti mga master, tapos maglalaban na tayo kasi wala tayong huli. <laughs> Ayan mga master, maraming salamat po sa inyong panonood. This is Prince Pudidi Fishing. Fish on! God bless!